Ano yan? Oh.
Gatila kamay mo.
Ganyan lang.
Ano ba sagwet?
Parang dragon.
Tayo tayo dyan.
Dragon.
Yan, itainga oh.
Oh, dragon talaga.
Ano yan? Kagat na mo.
Ah.
Hindi ka man. Hindi pa nga dito magako. Ang kulit naman.
Saan ba ang tabi?
Ay, sige, baby.
Okay. Pangilaw time. <clears throat> Dami daw dawat dito guys, kaya nangilaw kami.
Natin kasama na sila Biboy tsaka si Bimbis. Lagarito ito hanggang doon?
Hindi mo alam, nasa isla ka na, kabilang isla ka na.
Hindi natin mamalayan to. Ang ano, ginadaan-daanan lang natin ang kasat.
Ano yan? Oh.
Gatila kamay mo.
Ganyan lang.
Ano ba sagwet? Pare na kaya mga amay. Naku!
Puro ano?
Puro bato.
Pakialam mo.
Bato.
Yung toothbrush mo doon, balandra na ha.
Gago mo bata. Ano yan, Chi?
Ngayon, ano ka dun?
Kasi ang pedyo.
Laki yan.
Ay, isa na yan.
Tusukin mo lang dun.
Ah, taga na.
<laughs> Kaya taga-aga. <laughs>
Taga na rin yan.
Ito malaki. Natakbo ko ba ano?
Tara, doon tayo banda.
Malaki na suro.
Kalatiin natin yan.
Tara!
Kulang ko ba yan?
Baon natin bukas sa isla.
Tutoy man daw sa...
Kita siya mo. Iti, saan mo mga
Sa
dapat yung dalawa mo.
Salamat magsabi.
Man.
Yung malaki-laki.
Nagkaya ka?
Wala pa.
Ha?
Wala pa. Ano yan? Kamaron. Mahirap ba ito hulihin?
Hindi ko malaki sa laking darila, taga ko pa.
Gas lang.
Ano to? Ibang klase.
Baka wala kang kuryente yan ah.
Parang dragon.
Sisay tayo dyan.
<laughs>
Dragon.
Yan, may tainga oh.
Oh, dragon talaga.
Ano yan, kagat na mo. Hindi ganyan.
Tusukin mo na doon.
Yan.
Yan.
Ala!
Biglay mo.
Ala!
Ay, hindi ka malo.
Ala! Ala!
Oh, di ba? Oh.
Di may nagapangagat.
Sleep!
<laughs>
Oo, tara lang ah. Ayan po.
Lakwa!
Maliit man yan.
Hindi na yan.
Ayoko. Wala na.
Pag na yan, maliit yan.
Ano? Doon ka mo
Yan.
Ah, is nothing talaga kadol.
Yo, grabe, ayos ah.
Malaki ba yan dito?
Baniwala ah.
Wala ko kasi ah. Hawa ka lang ah.
Yan.
Ah, nakarang.
Ayan. Pagdating sa ano.
Saan na?
Yan, okay na yan.
Yan, magkulala niyo.
Yan, okay na yan.
Ah!
Ay, ina.
Go, Techi! Ganda mo!
Oh, di ka. Sim. It's nothing.
Oh, sorry lang ba? Ayan na oh. Oh, chicken style.
Ano yan? Ano yan?
Ayos ah. Wala.
Shells yan?
Makakain mo. Hello.
Ito. Walang kagat.
Ay, hindi na yan nakukuha.
Ha?
Ay, oh, kalaki oh. Okay na.
Oh, walang kagat to.
Ah.
Saan?
Malaki yun, oh.
Ano nandun doon?
Ayan, maganda.
Wah! Huwag mo ganyanin, ta. Ibang ka mo yung dalawang kamay niya.
Ah.
Ah, mano ba yan? Malaki ba yan siya yung ano niya?
Ganun ba yan?
Ganun.
Matigas yung bahay niya.
Ganun siya. Labo kasi yun.
Yan, nakatbangin.
Tabong ko ba ito sa'yo?
Ngayon guys, nangingilaw kami guys. <clears throat> Kalat-kalat kami guys. Yung iba doon sa kabila, sila Uncle Boy, Ante Bibi.
Lawan mo daw dito ah. Ano?
Kami dito nila Bandon, nila Andro.
Ano? Ayaw.
Ano? Ayaw.
Saan?
Ano, malaki?
Ayan.
Kutsilyo mo, pera mo.
Maganda yan. Ang tawag dito, swahe. Uy.
Bilis.
Kabilis din.
Ito no?
Ayun.
Ano? Takbo yung pati
Ay,
Wait lang, wait lang,
ano.
putang ina mo.
wait lang.
Ano. Wala, kabilis talaga.
Ah, nagatalon.
Ito na, huli na.
Huli.
Ano? Hawakan mo na yan?
Wait lang. Oroy! Grabe.
Gabitaw.
Di ba?
Nice.
Dito ya! Wala na to.
Ay. Tama.
Ano yan, Drew? Ha?
Wala, mabilis yan. Ayun o!
Prank.
Ay.
Bilis na guys.
Mabilis magpitik.
Lambot kasi itong kapag natin.
Ito!
Ano yan?
Alimasag.
Saan dyan?
Ayun.
Oh, dalawa. Dalawa na lang.
Ah, maliit na isa. Huwag na yan.
Uy. Ano naman?
Di, dito na.
Eh, maliit man.
Ito pa meron pa sana isa.
Aray!
No, maliliit pa.
Aray! Aray!
Ano yan?
Kamaro.
Aray!
Ah, yan.
Ano yan? Limatag?
Ah, yung ahas.
Ayun, magpasok na yun sa butas.
Ito. Ito, ito.
Ito na.
Hindi mo matakma. Mabilis yan.
Bilis nga.
Diba?
Uy, takpan natin yung butas.
Ala, kabilis. <laughs> Naglabo na rin. Ayan siya.
Pakan mo.
Ayan siya. Ayan na. Yeah. Naka-ano na siya. Bibilisan mo yan. Ano na. Bitaw. Bitaw bigla.
Wah!
<laughs>
Wala. Wala. Laputol.
Nawala na. Ay, pa naman na yung butas. Wala na.
Yan na.
Suwahe.
Wala tuloy. Ito.
Waterproof yan doon, yung ilaw mo.
Di, doon pa rin siya.
Yun, huli.
Ha! Alimasag.
Yan.
Eh, ito na.
Oo.
Siguro doon marami ang dami ng tao doon.
It's nothing.
Yeah.
Ah.
Resong din ba yan? Hmm. Tang ina mo. Tabang ka pa. Oh, yeah. Ayan.
Ayan.
Ano din yan?
Yun.
Kuya! Saan dyan?
Why?
Lambot pa naman ito.
Lulo.
Luno? <laughs> Luno?
Oh.
Pwede na yan.
Oh, bato.
Tang ina ka.
Yo,
Ganun, ganun.
Malambot siya. Halo, hindi naman siguro may pangagat yan. Yan yung maganda.
Diyan.
Di pa ano?
Ito oh, kinukuha ni Andrew.
Sarap ba yan?
Alimasag.
Tusukin mo lang.
Tusukin mo na lang.
Eh, putang ina mo. Ano siya itong putang ina.
Pupukin mo.
Tigas mo ah.
Hanggang sa mati na lang yan.
Wala siya, patay siya.
Ang bimi. Ayun.
<laughs> Tumpok yung silo.
So ayun guys, tapos na kami manginas. Iba namin kasama andun pa. So umuwi na kami. Thank you for watching. Kuha namin guys oh. Isang plangganang malaki.
Iabot mo
Yan pa.
yung tuwalya ko dito, yung nakasabay ito, tiya.
Okay, kalaki oh. Ito yung masarap oh. Ang dami namin kuha guys.